Ayan. Sabi mo?
Sorry na, sorry na po.
Gustong gusto ko yung tutong pagka ano, pagka mainit pa. Ayan oh, tutong.
Ano?
Kinuha ko yung tutong.
Di ba?
Oh, andito yung baby ko. Bakit?
Hindi. Ibang usapan.
Gutom ka pa? Ayan oh, tutong.
Yung ibang usapan. Kaya sorry na nga ako. Ay, matanggap, matanggap.
Magbilang ka ng isang libong sorry. Tatawarin kita.
Ilan?
Umpisahan mo na.
Ilan?
Isang libo.
Ilan?
One thousand sorry. Habang kumakain ako.
Ang palag mo sa akin, yung palag lang ko sa ano ko. Ano naman?
Sabi lang mo kasi,
Ah, oh, naman.
Ma'am JOSA, sabay na tayong kumain ha. Sabi, sige. Sa live. Naisip-isip ko, pwede naman akong kumain ah. Pero sabi ko, ay, hintayin ko na lang. Hala. Pero hindi naman.
Eh, kakain ako, balot. Kakain, sasabi ako, balot, kakain akong balot.
Meron tayong egg. Hmm.
Kahit lang, sasabi ako, kakain akong balot.
Kain ka ulit. Pumili ka, one thousand sorry o kakain ka ulit. Di ba no? Kupa no? Ha? Eh, sagot. Di ba? Di ba?
<laughs> Nagtatampo ka talaga.
Luha-luha.
<laughs> Nagtatampo ka na. Sorry na.
Kain ka na. Kaya mo yun, tataba ka pa.
Busog na ako, mamaya-maya akong kakain. Dahil ko nakain.
Hmm? Tutong.
Dahil ko nakain.
Favorite ko to, tutong.
Mamaya, mamaya ko kakain ulit.
Basta. Yan o.
Mamaya ako kakain ulit.
Favorite ko yan o, tutong. Basta mainit pa.
Kaya pala, kaya pala matalino, kumakain ng tutong.
Ganon?
Gaya utak na nga. Nga.
Ikaw pa.
Bibi ng talino yan, tatong. Tutong.
Ha?
Ang bibi ko, bibi ko, yung mabi ko kumain sa kanya. Ay, ito din eh.
Ayan, nakaupo. Kumain na yan eh.
Bibi. Eh, kain ulit. Bibi. Bibi ko, kain ka na dyan. Iba yung yung mama mo.
No daw. Oh. Upo.
Uh, ang tatay may malayo eh.
Upo.
Wala ako dyan eh. Ang tatay mo wala dyan.
Tawagan mo si ano. I-chat mo si Nardito. Kaya nagtatampo yun.
Bakit tatampo yan?
Nakita niya yung video ni ano. Ni yung kanina.
Kaya maga.
Hmm, sabi niya, suko, sabi niya, suko na ako. Ganon, ganon. Padami na ng padami. <laughs> Kas, tapos, ang lulungkot ng mga post niya. Chat mo siya maya. Kawawa naman.
Wala. Bahala ka. Alam mo, alam namin si Silip ngayon, kung unang kita natin, pagawa mo pa. Talaga.
Eh, gusto niya. Gusto nga daw niya, ano, alam, at least mapapanood niyo, di ba?
Kita niya.
Kaysa naman sa messenger ko lang siya kakausapin. Anong gusto niyo? Sa messenger ko lang siya kakausapin. Kasi sabi nga niya, maliligaw siya. O mas gusto niyo yung naka-screen record ko. Alam niyo kung ano yung mga diskarte niya.
Ay, saan yan? Wala lang, wala lang mong gagawin kung ayaw mo ng ganun. Anong gagawin ko? Kaya nga ginagawa niya, kaya ang ginagawa niya, tumatawag siya ng number na lang para hindi ma-record. Anong kaya niya? Kaya sabihin niya, susuko siya, ano?
Hindi ka, dali.
Anong klase, ano?
Mamaya kumain ka na eh. Sige na.
Anong klase yan?